Orasyon sa sakit ng tiyan, nais niyo po bang matutuhan ang orasyon sa sakit ng tiyan? Kung gayon para sa iyo, ang video na ito. Ito'y hango sa banal na aklat ng akultismo. Orasyon na pang-alis ng sakit ng tiyan, paunawa, titigan mo sa pagitan ng kilay, ang may sakit, at usalin mo, ng tatlong beses, ang orasyong ito at mawawala na ang kanyang karamdaman. Narito po ang orasyon.
Narito po ang orasyon. Akte, Oakte, Oakne, Oange, Matam, Mitam, Mikon, Makmamitam, Maempo Maem, Malamorok, Milam, Abiste, Abite, Abitem, Ak, Hok, Est, Enem, Corpus, Mium.
Ito naman ang tres pikong pantapal sa tiyan, upang hindi bumalik ang pananakit ng tiyan. Paunawa, ang nakikita po ninyong dalawang figura ng litrato ay sa iisang papel po lamang. Ito ay nakalagay na nakadrawing sa harap at likod. Ang harap po ng figura ng litrato ay siyang nakadati sa balat ng tiyan. At upang kumapit sa balat ang tres pikong ito, ay gamitan po ninyo ng adhesive plaster upang hindi maalis. Narito po ang figura ng tres pikong pantapal. Sa harap ng po ng tres pikong figura ay nakasulat ang salitang Octe, o Acte, Acne, at sa gitna ay may nakasulat na O Ange, at sa likod naman ng tres pikong figura ay nakasulat ang Hokmitak, Aminotak, Hiptak. Yan po ang ipantatapal sa sumasakit ang tiyan. Ang orasyon pong iyan ay inyong itago at ingatan, tiyak na inyong pakikinabangan sa darating na pangangailangan. Narito po naman ang orasyon kung nababales ang isang tao, o siya ay nausog. Minsan kaya sumasakit ang tiyan ng isang tao, dahil siya ay nababales, o di kaya naman ay nausog. Narito po naman ang pamamaraan, orasyon sa panggagamot sa nababales, o nausog, paunawa, tatlong beses ihihip ang orasyon nito sa tuktok ng may sakit, at ganoon din ang gawin sa tiyan. Narito po ang orasyon.
Samunak, Teyorsom, Mup, Emirinsiana, Sumitam, Pampilam, Goam, Eximinera o, Lamorok, Milam.
Ang mga orasyon pong iyan ay inyong ingatan, at magagamit niyo po yan sa oras ng pangangailangan. Huwag mag-atubiling gamitin, kung kinakailangan, hindi po yan magbabalik ng masama sa inyo. Gaya ng sinasabi ng ilan, kapag kayo po ay naniwala sa mga nagsasabi na masama ang orasyon, wala na po kayong malalapitan, dahil hindi rin naman po kayo nila matutulungan, naghahanap lang sila ng kapurihan sa kanilang sarili, bagkus ay nagulo lamang ang inyong isipan. Ang orasyon ay dasal sa Diyos, para malunasan ang sakit na iyong pinatutungkulan. Gawin lang po ninyo ng tama, at may paniniwala sa Diyos, makakamit po ninyo ang bisa. God bless.